Upang makita ang tunay na kalagayan ng agrikultura at pangingisda sa bansa, inilunsad ng Philippine Statistics Authority ang twenty twenty-two Census of Agriculture and Fisheries o C A F. Makatutulong ito sa pagkuha ng tamang datos na magiging basehan sa paggawa ng polisiya at programa para sa agrikultura. Si Clazel Pardilla sa Sentro ng Balita Live.
Angelique, inilunsad ng Philippine Statistics Authority ang Census on Agriculture and Fisheries na mahalaga para matugunan ang food security sa ating bansa. Muling ikinasa ng P S A ang C A F o pagkolekta ng mga datos sa sektor ng pagsasaka at pangingisda. Layo nitong makita ang tunay na kalagayan ng agrikultura at pangingisda sa ating bansa. Kabilang sa aalamin ay ang lawak ng mga lupang sakahan, pangisdaan at panghayupan, dami ng produksyon sa palay, mais, asukal at iba pang tanim, pati ng output sa sektor ng baboy, manok at isda. Kasama rin ang bilang ng mga makinarya at pasilidad na ginagamit sa agriculture and fisheries. Ayon sa P S A, importante ang pagkuha ng tamang datos na basehan sa paggawa ng polisiya at programang pang-agrikultura, lalo na sa pagtugon sa food security na pangunahing kampanya ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior
So makikita natin uh, dito uh, yung, yung estimate natin ng ating volume of uh, production. Uh, so normally, uh, yung volume of production, tinitingnan naman natin on the demand side, ibang survey naman yon, meron tayong mga food demand surveys na ginagawa rin ng P S A, uh, kung uh, ano ba ang uh, demand ng uh, buong uh, uh, populasyon ng ating bansa. So dito natin nakikita kung sapat ba yung ating uh, magiging uh, uh, estimated production from the census uh, doon sa demand. At ito'y magkakaroon ng impact doon sa uh, mga desisyon to uh, import, to export, and of course, uh, yung mga government agencies like D A, as you mentioned, ay uh, uh, normally sinasubmit nila ito for consideration sa additional budget. Very uh, useful uh, to uh, assess the current programs, to uh, uh, propose uh, new programs based on the data.
Gagawin ang pagkalap ng impormasyon sa pamamagitan ng Computer-Assisted Personal Interview. Sakop ang labing-anim uh, na libong barangay sa Pilipinas, kabilang ang top producer at uh, top producer ng pagkain tulad na lamang ng Pangasinan, Iloilo at Bukidnon. Sisimulan ito sa September four hanggang sa katapusan ng Oktubre. Gagamit ng tablet sa interview at artificial intelligence ang P S A na kauna-unahang gagawin ng ahensya. Ilalabas ang resulta sa unang linggo o sa uh, unang tatlong buwan ng twenty twenty-four.
Mas mabilis, no? We expect that we will be uh, releasing the results uh, faster than when we use the CAPI. So this is a cutting edge approach because when we use the CAPI, we already embed some checks there. So we ensure accuracy, no? And we, of course, we expedite the processing of information. But however, we still have other methods of interview, no? Yung sinabi kanina, meron tayong paper and pen personal interview, and we also have the telephone interview.
Samantala, nagpaalala ang P S A na tanging mga nakasuot lamang ng uniforme, may sombrero, bag, I D ng P S A na may pirma pa ni Usec Mapa ang lehitimong enumerator ng ahensya. Walang kukuning detalye sa bangko o hihingi ng pera ang P S A.
Enumerators will not be asking any money from uh, respondents. They will be just asking questions about the Census of Agriculture and Fisheries.
Angelique, magsisimula yung, ah, interview sa September four sa sixteen thousand na barangay dito sa ating bansa. At tatagal ito ng forty-five minutes sa bawat kabahayan. Pupunta rin yung, ah, mga enumerator pati na sa mga barangay hall para makapag-validate ng, ah, data. Angelique?
Okay, maraming salamat sa iyo, Clazel Pardilla.